Yan po ang ating pangmoldura. Adjustable po. Kung anong sukat ng moldurang gusto nyo, pwede nyo po siyang i-adjust. Ito po. Yan. Then, ikutin po natin ito. Pwede niyo po siya i-adjust. Yan. Bali, 3/8 po ang sukat na niyan. Tingnan natin, no? Pero kung gusto niyo makuha yung sukat na gusto niyo po, sukatin niyo na lang po siya kasi hindi pa po natin siya nilalagyan ng measuring tape dito para makuha natin yung sukat na gusto natin sa moldura. Pag mumuldurahan na natin yung yero. Ngayon, sample ho tayo ng sukat nito. Kung anong sukat po yan. Tutok mo lang dito. Sige, okay na. Hindi, patay na. Yan na po yung kaninang sukat na minoldura natin. Na ganyang clearance po. Ngayon, magpapakita naman po tayo ng sample ng adjust naman po natin siya sa sukat na mas maliit. Dito po natin siya i-adjust. Yan, adjust po natin yan. Then, usod lang po natin. Yan, mas maliit na po siya. Yan po. Yan. O, ayan po yung itsura ng ating bender. Yan, may spring po yan para po nag-support po para bumalik. Then ito stopper po para po hindi masyado bumaba itong ating bearing. Depende na po sa inyo din pagkakadiin kung gaano kalalim po yung magiging moldura. Then mag moldura po tayo na maliit.
Okay, okay na, okay na. Diba? Yan po yung moldura natin pag siya mas maliit. Yun, yan po. Share ko lang po sa inyo yung sa aking na pag-experience ko nang nakita kong mga bender. Kasi yung sa kanila ho, fix po kung ano po yung laki lang ng bearing. Then ngayon po, nag-isip po ako ng paraan kasi po naglalatero po ako ng sidecar. Yan, lahat po ng tricycle, yan. Sidecar, latero po tayo. Yung mukha, ayan po. Ayan, ngayon, para po mag-iba-iba yung ating moldura, yan, naisip po natin na magkaroon tayo ng adjustable o na ano, sheet moldura. Ayan. So, ayan po. Salamat po sa inyong panonood. Huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe at mag-like ng ating video po. Ayan, salamat po. Ngayon po, next project naman po tayo. Sa susunod na video na lang po, kita-kita tayo.